As usual, matagal na raw nagbabala ang Mines and Geosciences Bureau ng D E N R na delikado sa landslide ang mga lugar sa Negros Oriental. Pero lokal na gobyerno, matitigas nga ba talaga ang ulo? Narito po ang eksklusibong report.
Wala namang nangyari kasi landslide.
Diretsahan ang banta ng ilang opisyal ng Mines and Geosciences Bureau ng D E N R.
Pag hindi natin sinunod yung ating warning, yung mauulit pa rin at mauulit yung mga trahedyang ito. Patuloy tayo magbibilang ng mga casualties.
October twenty ten pa lang daw, nagpadala na ang ahensya ng sulat sa lokal na pamahalaan ng Guihulngan, Negros Oriental. Ang laman, warning tungkol sa banta ng landslide sa tatlong barangay. Higit dalawampu na patay sa mga landslide doon na dulot ng lindol.
So siguro sa tingin nila hindi urgent. Naghihintay na lang yan ng triggering mechanism. Yung, yung triggering mechanism na yon, pwedeng ulan, lindol.
Pero gate ng gobernador ng Negros Oriental, hindi silang dapat sisihin. Nito lamang nakaraang bagyong Sendong, moderate lang daw ang ibinigay na babala sa kanila.
Kasi hindi nakita yung uh, fault line eh. Yun ang problema. Hindi naman natin masisisi yung uh, local government kasi kung tanungin mo yung mayor, wala silang mga geohazard map.
Aminado naman si Gob, dapat merong managot, pero huli na raw para magsisihan ngayon.
Ang solusyon talaga dito, dalawang bagay. Uh, i-enforce lang talaga at bigyan ng resources.
Erwin Tulfo, News five.